Umaga po. So meron kaming uh, trouble dito. Ito, kung makipapansin niyo yung motor, ang ingay. Ayan, at uh, nagba-vibrate. Ayan, so, maingay po yan. Package po ito na five ton. Uh, problema niya yung motor, tapos yung uh, I P M po. I P M uh, protection ang problema niya. H five, saka itong motor ang kinukomplain ng customer. So ang ginawa po namin, tiningnan namin kung alon yung kuan, makamaluwag dito, makamaluwag dyan. Ay, uh, mahigpit naman pong lahat. So nagbabibrate. So may problema yung uh, ultimong mismong motor na may problema. So uh, papalitan po natin ang motor at saka yung I P M, yung dry board po ng compressor ang may problema niya. Ma umaandar naman po siya, mga five hours. five hours umandar, may preon, okay ang preon, five hours sa andar. three hours at magbibigay uh, na ng H five. Ngayon two hours na lang umaandar siya at uh, mag-H five. Oh, so dalawa po yung tatrabahuin namin dito. Yung model number po kinukuha lang nang namin yan and then i-request. And then pagbalik dala namin yung motor at yung at yung uh, uh, P C B dry board compressor po. H five ang error nito. I P M protection po may problema. So ito isasarado na namin para ganun lang po. Ang mahirap lang nito yung pagbalik. Kasi dito isipin nyo, sisingitin nyo yan. Ayan po. Po, sa mga nagtatanong, andito na po si Sajid, yung partner ko. So si Sajid, hi, hello. <laughs> Ah, uh, uh, so, so, <laughs> mashallah.
جديد لازم يسوي subscribe. Subscribe زيادة، فلوس زيادة حصل.
<laughs> So ito po yan, sinarado na namin. Uh, dito po yung uh, panel control niyan, lahat ng P C B. Umaandar nga po ngayon eh, malamig eh. Kaso pag nakailang oras, nag-H five siya. So may problema I P M.
سمير انت وين مكتوب هذا؟
Hina. Tahat. Tahat. Mungkin siya daw. Mungkin juwa mafirki pala. So yun po. Chinek din namin yung preon, okay naman siya. Ah, namamatay lang yung compressor pag uh, after three hours, two hours. So ngayon yun malala na. Ayan po yung model niyan. Ayan siya. At ito yung kanya Gree. Ayan po. So bye bye for now.